In fact nga, Usec Rocky at Sir Eli, kahapon, nagbigay ng kautusan si Secretary Rex na magpadala ng 30,000 dyan po sa 30,000 family food packs dyan po sa BARMM.
Opo.
So, batay po dun sa aming pong pinakahuling ulat, yung pong total cost ng humanitarian assistance na naibahagi na po ng DSWD ay nagkakahalaga na po ng mahigit 21 million pesos. At yan ay binubuo po ng mga family food packs, non-food items kagaya ng family kits, hygiene kits, mga kitchen kits at mga sleeping kits. At yan po ay pinadala natin sa Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, gayon din po sa Misamis Oriental sa Region 10, sa North Cotabato, gayon din po sa Sarangani, Sultan Kudarat sa Region 12, and Maguindanao del Norte and Maguindanao del Sur dyan po sa BARMM.
Oo.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Abante, Radyo Balita Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 2 ng hapon. Limang individual na nambiktima ng dayuhan para pagnakawan sa Makati City naaresto na. Umabante sa balita si Abante reporter Ryan Relaban. Ryan?
Kim, ipinresenta ngayong araw sa Makati City Police Station ang limang individual na naaresto kahapon dahil sa kasong pagnanakaw sa isang foreigner. Ayon kay Southern Police District Acting District Director Police Brigadier General Joseph Argiles, nangyari ang insidente noong May 25 sa Makati City. Kwento ni Argiles, naglalakad ang foreigner ng lapitan ng tatlong sospek para kaibiganin at aalukin na ililibot sa mga magagandang lugar sa Metro Manila. Pagkatapos pa kumain sa isang restaurant sa Makati City, pumunta na ang tatlong sospek at biktima sa Intramuros, Maynila sakay ng isang taxi. Habang nasa biyahe ay sinundo at sumakay naman ang dalawa pang sospek. Dito na ginawa ng mga sospek ang kanilang modus kung saan tinurukan ng nakakahilong kemikal ang biktima. Pagising niya ay wala na ang cellphone, pera na nagkakahalaga ng 96,000 at iba't ibang mga ID. Nahuli ang limang sospek kahapon matapos malaman ng location sa pamamagitan ng phone ng biktima. Sa ngayon ay nakakulong na ang mga sospek at sasailalim sila sa inquest proceedings. Umamin naman ang mga sospek na matagal na nilang ginagawa ang kanilang modus sa iba't ibang lugar sa bansa.
Ako si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Ryan Reloban. Samantala, kakulangan ng paghahanda sa pilot run ng binagong senior high school curriculum, ikinabahala ng mga guro. Umaabante sa balita si Abante reporter Nilo Del Carmen. Nilo?
Nangangamba ang mga guro sa buong bansa, partikular ang Teachers Dignity Coalition o TDC, sa kakulangan ng sapat na paghahanda para sa pilot run ng binagong senior high school curriculum na nakatakdang simulan sa mahigit na 800 sa buong na mapaaralan sa buong Pilipinas sa darating na school year 2025-2026 na magsisimula sa Hunyo 16. Mariing binigyan diin ni Benjo Basas, ang National Chairperson ng TDC, na kulang sa sapat na materyales at pagsasanay ang maraming guro na nagdudulot ng pressure at posibleng makaapekto sa kalidad ng pagtuturo. Ayon sa DepEd, nasa 841 ang mga pampubliko at mga pribadong paaralan sa urban at mga rural areas ang napili para sa pilot run ng bagong curriculum. Bagamat kinikilala ni Basas ang pagdadagdag ng Philippine History bilang core subject na isang matagal ng adbokasiya ng TDC, iginiit niya na ang reforma sa curriculum ay isa lamang aspeto ng malawakang pagbabago. Pinalakas din ng TDC ang panawagan sa pamahalaan na mas unahin ang mahalagang isyu tulad ng kakulangan sa mga silid-aralan at kagamitan sa pag-aaral at sapat na ang kompensasyon at kapakanan ng mga guro at ang paglikha ng kapaligirang angkop para sa pagtuturo at sa pagkatuto. Samantala, ayon naman sa mga guro dito sa Lucena City,